Magandang hapon po. Nandito po kami ngayon sa bukid. Ang gagawin namin sa bukid po, mamumulot kami ng kuhol. Ayan po ang kuhol, oh. Yan. Pupulutin ko po yan. Nag, dito siya nanggaling sa bukid, sa putik. Ang purpose po nito, itatapon siya o papatain para hindi kumain ng ah, palay. Ito po, ayan o. Ang iba po nito, yung malalaki, lulutuin po. Ang kukunin nito yung uso. Ayan po. Ang maliliit, ita- itatapon. Ang maliliit, itatapon. Matapos po, papatain. Okay, sige po, bisa na namin mamulot. Tingnan nyo ito, ang dami oh. Yan. Yan, marami akong kasama. Mga anak na mga... Hindi ko alam kung saan kanino anak yan. Naligaw na anak yan. Oh, ang dami ah. Ano daw? Oh, kapal.